Eight hours later.
Mga ka-adventure, naayos na natin yung phone holder para dito sa ating e-trike or e-bike. Yan o. Didikit natin ito mga ka-adventure mamaya. Bixi, dyan ka muna. Iwanan muna kita dyan. Okay. Ready. BikeVlog and Adventure.
A few moments later.
Saan na kayo si Dear? Parking muna kaya ako din eh, mga ka-adventure. Check. nineteen twenty. Parking muna tayo dito mga ka-adventure. O, mga ka-adventure, ibabike check muna natin ng short vlog muna tong si e-trike or e-bike Supremo. Kaya samahan niyo akong i-bike check natin ng short lang. Yan mga ka-adventure, kung nakikita niyo to, yan, susian natin mga ka-adventure. Yan. Ito yung kanyang pinakasusi. Ito naman, pag yung nauulanan, pwede nyong yung kanyang windshield ba yun?
What?
Para mag ano-ano.
Bro, I'm out, man.
At kung paano nyo ito mapatakbo mga ka-adventure at gumalaw, ipindutin nyo itong pulang ito na nasa baba. Yan o. Yan. Makikita nyo po. O, papatayin ko mga ka-adventure ha. Papatayin natin ha. Papatayin natin mga ka-adventure. Papatayin natin. O, isa pa. O, yan mga ka-adventure. Yan. Para maano yung kanyang mga tubig-tubig dito. At ito mga ka-adventure naman, itong kanyang salamin to, naka-tapered na to, tempered na. Makapal yan mga ka-adventure, makapal.
Three, three, two, queries.
Makapal yan.
Mga ka-adventure, makikita nyo mayroong upuan dito. Yan. Bali, two person na makakasakay dyan mga ka-adventure. Yan. Tapos, yung kanyang gulong mga ka-adventure, naka-tubeless na rin to. Ano, naka-tubeless na yan mga ka-adventure. Tapos, ito yung kanyang handbrake. Handbrake. Kapag binaba nyo, pwede siyang umatras o uh, medyo gumulong. Pag naman nakaganto, nakalock to mga ka-adventure. Pag ginanon nyo, pababa, ready to ano na yan, start. Ito mga ka-adventure, ito yung kanyang brake sa paa. Brake. Brake. At ito naman, yeah, sakay tayo mga ka-adventure. At ito naman yung kanyang, kapag naka ano na kasi yan, yung naka naka-start na, ready na. Pag ito'y ginanon nyo mga ka-adventure, aandar na yan mga ka-adventure. Aandar na yan. At ito, yung kanyang brake din. Pag preno. Preno, itong kabila, preno din mga ka-adventure. At may preno din sa baba mga ka-adventure. Yan o. Yan. Tapos meron din siyang side mirror, left and right. Yan, makita niyo po. Mga ka-adventure, ito yung una, yung kanyang mags o gulong sa likod ay naka-tubeless na rin niya mga ka-adventure. Ito, yan, yung ilaw niya sa unahan. Yung kanyang battery, bale, na ito, yan. Yan. Meron kayong saksakan dyan, meron, isasaksak nyo dito yung kordon nyo. Yung pinaka-cable para mag-charge sa paglobat na. Yan. Nandito yung kanyang battery mga ka-adventure eh. Tapos meron din siyang ilaw sa kanyang likod mga ka-adventure. Tapos mga ka-adventure, kung may ilalagay kayo dito sa likod, sa pinakailalim nitong upuan ay meron ditong pwedeng lagyan nyo ng mga gamit, pinamili nyo mga ka-adventure.
One minute later.
Meron din dito yung ano siya, pinaka salamin para sa likod. Mga ka-adventure, nilagyan natin ng pinaka-cover itong ating si e-bike o e-trike. Yan. Kasi may mga kalmot ng pusa dito mga ka-adventure. Nakakahiya naman. A few moment later, kailangan natin ito ipitan mga ka-adventure, medyo naluwag.
Ingat. Ingat din ha. Ha?
Uy. Ayan na mga ka-adventure, naikabit ko na yung clamp. Bahala na kung malalaglag yung shoulder ng phone. Ito na mga ka-adventure. Tingnan natin kung mag-e-error siya o hindi.
Pabayaan mo na lang, dear.
Pauwi na po tayo mga ka-adventure. Yan. Tinesting natin tong holder phone para, para sa ating e-bike.
Hindi naman kasunod. Bagalan mo lang. Aba. Paunahin mo na siya. Ingat po. Sige, may bus. Ah, ako. Oo. Sige, sa menyas ako. Ingat po, dear. Ano yung mga ilaw na yan sa Lucime?
Reflector.
May kuryente yan?
Wala.
Oo. Uh, ba't yung iba may ilaw, yung iba wala? Tagilid na, dear. Taas, taas mo, dear. Yan. Mga sasakyan, ha?
Mga ka-adventure, tinanggal ko po yung clamp po ng aking phone. Yan ang advice ko lang sa inyo, huwag kayong gagamit ng mga basta-basta ganito. Lalo pag hindi karang gamit ninyo. Hindi siya pwede sa ating bike or e-trike. Lalaglag yung phone ko mga ka-adventure. Kaya ingat lang po.
A few moments later.
Mga ka-adventure, nagpalit po tayo ulit ng driver. Pauwi na po tayo. Yun po pala kanina, muntik na pumagulungan yung aking phone. Kaya advice ko po sa inyo yung phone holder, huwag po kayo basta gagamit ng ganon, lalo na pag sa e-bike lang ninyo ilalagay or sa e-trike. Gawa ng delikado po. Buti na-save ko yung phone. Yan po, pauwi na po ulit si Dear. At tinetest drive po ulit niya yung e-trike or e-bike. Yan po ang kanyang takbo, mga ka-adventure.
Yeah. Ganun ba yun?
Yan.
Saan ako lulusot din ulit?
Tumat- tumatakbo po siya.
Doon sa dulo?
Yes. Eh, eh, oo, pero okay lang yan.
May kasunod ba ako?
Mag ano ka na lang, mag left.
Kaya ba yun?
Okay lang yun. Kuya, gandang gabi. Mm. Mm. Eh, ikot-ikot lang.
Baka tumaob na.
Hindi ka tatawag dyan. Yan na po mga ka-adventure. Nilagyan po ulit natin ng ilaw ang driver. Oo, oh, doon sa may rotonda. Kakanan ka, tapos left.
Bawasan na dito.
May kasunod ako?
Wala. Si Dear.
Nakikita ko sa itaw. Hello.
Ayan. Siya po ang driver ngayon. Ah. Sige. Drive ng drive lang. Hanggat bata pa.
Paano masabi?
May hams dyan.
Layo-layo rin pala ito din.
Oo. Kaya pag ikaw eh, ihahatid ko, medyo mag-a-adjust ng oras.
Oo. Yung nakaitsura doon ng bahay. Yung hindi pa atin yun, ah. Ito ako?
Wala. Sige, diretso lang. Yan na po si Dear.
Yeah. My hands steady, I feel ready, but my legs heavy, I don't get it. How come I haven't hit it already?
Papasok na ng subdivision.
Still working, I'm still learning, I'm still searching, finally earning something, finally turning something called a profit.
Nakakasakit talaga ng kamay.
If I hear you talking shit, don't get caught in it. I'll be popping off and hit your ass, dropping all your shit.
Careful.
Yeah, I promise this, I got promises, you ain't stopping this.
Careful, ang tataas na.
Lost my shit, you'll be knocked unconscious, bitch.
Ah.
That's the consequence, I got this, I will not quit.
Huh.
Man, I'm on it, honest, I'm gonna launch quick, then I'm gone.
Nice.
It's just a matter of time before I'm over the line and moving under my prime. Just quit my nine to five, I'm rocking.
Mga ka-adventure, ang gaganda ng mga ginagawa dito.
If they watching, cause it's shocking.
Ang gaganda ng ginagawa dito mga bahay, mga ka-adventure.
Dropping all these top ten songs, so stopping. It's time to live my life, it's time to live, not die. Wish I could slow the time and just enjoy the climb.
Ah, sa mga nagbabalak pong pwedeng kumuha, eh, pwede pong mag-inquire po kayo dito mga ka-adventure. Baka may magustuhan kayo.
Yeah, I'm the one to get it, bruh.
Disclaimer lang po mga ka-adventure.
Hey, I ain't never giving up.
Paano masabi?
Sa phone ko.
Ay,
I will not quit, I'm on it. Never drop it. Got the block lit, I'm toxic. Spitting logic, make 'em nauseous. Honest, can I stop this? Never cautious, drop it. I'm the hottest. Rock, rock, bitch, watch it. I'm the fucking king of rock, bitch.
Wala.
Profit, spitting hot shit. I'm dropping, chronic. I think I'm about to
May titingnan po dito si Dear. Sige lang. Pwede pa ng konti kung hindi pa kayang kumurba. Sige. Hop. Sige. Hop. Sige. May dadaanan daw dito si Dear. Sa loob ng subdivision. Tingnan natin. Hop.
Wow, nabubuo na dear ang cellphone ko.
Ah. Oo nga.
No.
Oo naman.
Five minutes later.
Nasagad tayo dun diyan. Gwardiya na kasunod nun, di ba?
Oo.
Meron?
Hindi yata.
Di lumusot eh.
Si Aaron?
Hindi. Hindi, nasisilaw ako eh. Dito yun, ang gwardiya nun. Ano, di ba? No.
Hmm.
Iikot na naman. Ano, pauwi na di. Di, palabas na tayo.
Hmm.
Ha? Ha?
Hmm.
Ako mag-iikot ulit. No.
Up, up, up.
Yung klase ba?
Wow.
Magala ka pa.
Ganda.
Alam mo yun, nakita yung ano.
Ang ganda yung mga natalas dito, yung mga gilid-gilid. Nakikita yung mga nasa expressway.
Ayun yung ano, building, oh.
What?
Expressway. Mga ka-adventure.
Oh, I'm out, man.
Nangihina pa.
What? Oh, I'm out, man.
Di.
Mm.
Nangihina. Yan lahat na ikot na.
Oo. Pero palabas ka eh, kaya diretso ka.
Ay, ito, ang dami na nga ngayon. Yan, ang condo din.
Oo nga po.
Ayan, oh. Ganda dito, oh.
Condo. Pasasakop na nga ng building tayo. Paano masabi? Ayan.
Bagay ba?
Hirap naman yun.
Ah. Up, up, up.
Meron akong kasla.
Wala. Ano meron?
Paunahan ko na.
Wag, sige, diretso.
Game.
Kondo.
Habulin ko yung kotse. Ano ko? Yan.
Habol ha.
Lang. Ano, hintayin pa kita? Dear?
Pwede.
Ano, hinay-hinay lang dapat dito? Dear?
Ah. Dog, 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 dog. Ah, mga ka-adventure, ito po yung
Monte.
tinatawag na Miramonte. Oh, nasa uh, mirror po si Dear.
Hello. Pa-practice tayo. Sa highway.
Sanay na sanay na po.
Ano? Kaya ko yung gawin niya makaguhit na yun. Ano, hintayin kita doon?
Yes.
Hmm?
Kaya mga ka-adventure, kung di pa po kayo nakapag-like, paki-like, share, and comment. At pakipindot na rin dyan sa baba ang notification bell para ma-update kayo sa mga bagong videos. Kaya sa mga susunod nating mga rides at mga kung ano-ano pa, ingat tayo sa daan. God bless.